Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa Marso dalawampu't tatlo, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang ikaw ay nagigising sa bagong umaga, damhin ang mapanlikhang pag-agos ng iyong emosyon. Ang iyong damdamin ay maihahalintulad sa isang ilog na patuloy na dumadaloy, minsan tahimik at kalmado, ngunit sa ibang pagkakataon ay nagiging malakas at maalon. Huwag mong pigilan ang pag-agos na ito, bagkus ay hayaan mong dalhin ka ng mga damdaming ito sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Sa bawat pagtaas at pagbaba ng iyong emosyon, matututo kang maging matatag, matyaga, at determinado sa pagharap sa mga pagsubok na maaaring dumating sa iyong landas. Ang araw na ito ay nagdadala ng pagkakataong magmuni-muni at kumonekta sa mga puwersang espiritual na nakapaligid sa iyo. Bawat sandali ay tila puno ng mga palatandaan at mensahe mula sa kalikasan at sa mga hindi nakikitang enerhiya na gumagabay sa iyong buhay. Ito ay isang paalala na sa kabila ng iyong mga pag-aalinlangan o takot, ikaw ay may gabay na naghahatid sa iyo sa tamang direksyon. Subukang maglaan ng oras upang magdasal, magnilay, o tahimik na pagnilayan ang mga bagay na bumabalot sa iyong isipan at damdamin. Sa pamamagitan ng ganitong uri ng pagmumuni-muni, mas mauunawaan mo kung ano talaga ang iyong nais sa buhay at kung paano mo ito makakamtan. Ngayong araw ay mahalaga rin na bigyang pansin mo ang kahalagahan ng maingat na pagpaplano at pagtatakda ng malinaw na mga layunin. Ang pagtatatag ng mga matibay na pundasyon sa iyong mga gawain ay makakatulong upang makamit mo ang iyong mga pangarap. Sa pamamagitan ng masusing pag-isip at maingat na pagkilos, mas magiging matatag ka sa iyong mga desisyon. Kung may mga bagay kang nais simulan o mga proyektong matagal mo nang pinaplano, ngayon ay magandang pagkakataon upang gumawa ng hakbang patungo rito. Sa bawat maliit na pagkilos na iyong ginagawa, ikaw ay bumubuo ng hakbang na magdadala sa iyo sa mas malaking tagumpay. Ang araw na ito ay isang paalala rin na habang mahalaga ang emosyonal na koneksyon sa iba, mahalaga rin na bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang alagaan ang iyong sariling pangangailangan.
Maglaan ng panahon upang pangalagaan ang iyong katawan, isipan, at espiritu. Maaari kang maglaan ng oras upang maglakad sa kalikasan, magbasa ng aklat na nagbibigay inspirasyon, o makipag-usap sa mga taong nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at kapanatagan. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong sarili, mas magiging handa ka upang harapin ang mga pagsubok na maaaring dumating sa hinaharap. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay pilak. Ang kulay na ito ay sumasagisag sa kaliwanagan ng isipan, kalinawan ng damdamin, at proteksyon mula sa negatibong enerhiya. Ang pagsusuot ng damit na may kulay na pilak o pagdadala ng anumang bagay na pilak ay maaaring makatulong sa iyo upang manatiling balanse at kalmado sa harap ng mga pagsubok. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay dalawa, siyam, at labing-anim. Ang dalawa ay sumasagisag sa pagkakaisa at pagbuo ng matibay na relasyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang siyam naman ay nagsasabi ng pagtatapos ng isang yugto at pagpasok sa bagong simula na nagdadala ng pagbabago at pag-unlad. Samantalang ang labing-anim ay sumasalamin sa proteksyon at patnubay mula sa mga puwersang espiritual na patuloy na nagbabantay sa iyo. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang linisin at ayusin ang iyong tahanan o personal na espasyo. Sa pamamagitan ng pagbubura ng mga kalat at pag-aalis ng mga bagay na hindi mo na kailangan, binibigyan mo ng puwang ang mga bagong oportunidad na dumaloy sa iyong buhay. Habang nag-aayos ka, pagnilayan mo rin ang mga bagay na nais mong baguhin sa iyong sarili. Ang simpleng pag-aayos ng iyong kapaligiran ay maaaring maging simbolo ng iyong pagnanais na magkaroon ng mas malinaw na direksyon sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, pasalamatan mo ang iyong sarili sa mga pagsusumikap na iyong ginawa. Ano man ang resulta ng iyong mga ginawa ngayong araw, tandaan na bawat hakbang ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa mas mabuti at mas matagumpay na hinaharap. Yakapin ang pag-unlad, gaano man ito kaliit, sapagkat ito ay tanda ng iyong patuloy na pagsusumikap upang maging mas malakas, mas matatag, at mas buo bilang isang individual. Sa araw na ito, hayaang maging ilaw ng iyong landas ang iyong sariling emosyon, determinasyon, at pananampalataya sa sarili.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.